Para kay basketball superstar Arwind Santos, hindi pa tapos ang kanyang P B A career. Naglalaro si Santos ngayon sa Maharlika Pilipinas Basketball League o M P B L na posibleng maging daan para makabalik ang Pampanga Dribbler sa P B A. May detalye si Dennis Principe.
Umaasa pa si former P B A Most Valuable Player Arwind Santos na magre-retiro siya sa basketball suot ang isang P B A jersey. Sa katunayan, pinangalanan pa ni Santos ang isang P B A ball club na posible niyang paglaruan oras sa matapos ang kanyang kampanya sa Maharlika Pilipinas Basketball League. Kasalukuyang naglalaro si Santos sa Pampanga Giant Lanterns sa ilalim ng kanyang tatay-tatayan at Coach Delta Pineda na incumbent governor ng Pampanga.
Sa totoo lang, ang kontrata ko rito, uh, kumbaga ang usapan namin ng tatay-tatayan ko, hindi pala kontrata. Um, matulungan ko siya na hanggang sa mag-champion ang team na to. At uh, yun, after nun, um, maraming pwedeng mangyari. Uh, pwede kong maisip o pwede kong ipakita na gusto ko pa maglaro sa P B A. Dahil free agent naman ako, um, nandiyan ang Converge. Diba, kung talagang kaya ko pa, why not? Hindi naman ako yung taong ipipilit ko yung sarili ko kung hindi ko naman kayang makipagsabayan uli sa P B A, di ba? Kaya ako lang, ang binabase ko lang naman yung health ko eh. Pararamdaman ko naman yung pagkakayang-kaya ko. Ako mismo sasabi sa, sa coach ng P B A na makakatulong pa po ako, baka pwede niyo akong uh, gamitin kahit isang conference o isang, isang taon.
Sa P B A, huli naglaro si Santos sa Northport Batang Pier mula twenty twenty-one hanggang twenty twenty-three bago ito nagdesisyon na maglaro sa Pampanga. Kuminang ang karir ni Santos nang maglaro ito ng twelve season sa San Miguel Beer kung saan nakatikim ito ng siyam na P B A titles at isang Most Valuable Player Trophy noong twenty thirteen.
Hindi, pero kung ako tatanungin, um, makabalik pa rin sa San Miguel, makapag-retire ako sa San Miguel. Yun ang uh, pinag-usapan, ng, pinag-usapan namin ng tatay-tatayan ko. Sana magkaroon ng pagkakataon. Makabalik ako sa San Miguel. Uh, kung papalarin, isang champion pa, tapos retire na ako. Sobrang okay na ako na.
Hawak ng Pampanga Giant Lanterns ang isang one zero series lead kontra Bacoor Strikers sa kanilang championship showdown. Ang Game two ng M P B L fifth Season National Title Series ay magaganap mamayang alas siyete ng gabi sa Bren Z. Guiao Convention Center sa San Fernando, Pampanga. Dennis Principe para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.